Donald J. Trump, ang ika-apat na limang presidente ng Amerika, naging laman muli ng balita mula nung pinagtangkaan ang buhay nito. Subalit imbis na humina ang kumpanya para sa susunod na halalan, ay mukhang mas lalong lumakas ang suporta nito. May mga nagsasabi na masama ang kahihinatnan ng Pilipinas kung si Trump ay magiging pangulong muli dahil sa isa raw itong pro-China at mabait sa mga Intsik. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na matindi ang pagkabahala ng mga komunista kung si Trump ang magiging presidente dahil may matinding balak ito laban sa China. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Malaking debate ngayon ang lumalabas sa Pilipinas hinggil sa kung pro-China o anti-China ba si Donald Trump. Siyempre, maraming Pilipino ang nagmumuni-muni sa kahihinatnan ng bansa kung babalik sa pamumuno ang kontrobersyal na tycoon. Magbago kaya ang mga panukala ng Estados Unidos hinggil sa pakikibaka nito sa Pilipinas at sa pananaw nito sa China? O di kaya mas maging mainit ang sitwasyon sa W P S at mawala ng suporta ang Pilipinas? May mga nagsasabi na kung mahahalal muli si Trump ay kakampi ito sa China at hahayaang sakupin ng mga Intsik ang buong South China Sea. Meron pa ngang mga nagsasabi na nabayaran na ng China si Donald Trump kaya patuloy ang pangangamba ng maraming netizens. Ano't ano pa man ang katotohanan, pro-China o anti-China man sa pananaw ng mga Pilipino, siguro may sariling pananaw ang Amerika. Bakit hindi natin pakinggan mismo si Donald Trump at hayaan natin siyang magsalita? Heto ang sabi niya.
I laid out my administration's commitment to building a more just and peaceful future. Regrettably, we found that China has been attempting to interfere in our upcoming twenty eighteen election.
coming up in November against my administration. They do not want me or us to win because I am the first president ever to challenge China on trade. And we are winning on trade.
Ayon kay Trump, may ginawang panghihimasok ang China na hindi nila nagustuhan. Sa mismong bibig na ni Donald Trump maririnig na nakialam ang China sa eleksyon noong taong twenty eighteen. Dahil raw sa ayaw ng China na maging presidente siya ng Amerika, sa dahilang siya lamang umano ang presidenteng kumalaban sa mga komunista sa kalakalan. Bukod sa pakikialam sa mga eleksyon, ito pa ang sabi ni Trump.
Can hold them accountable. We're doing very serious investigations, as you probably know, and we are not happy with China. We are not happy with that whole situation 'cause we believe it could have been stopped at the source. It could have been stopped quickly, and it wouldn't have spread all over the world. And we think that should have happened.
Ayon kay Trump, gumagawa sila ng investigasyon hinggil sa pinagmula ng virus at hindi raw sila natutuwa sa China. Dapat raw ay hindi lumaganap ang COVID sa buong mundo kung hindi ito tinago sa mamamayan. Heto pa ang sabi ni Trump.
As we pursue this bright future, we must hold accountable the nation which unleashed this plague onto the world, China. In the earliest days of the virus, China locked down travel domestically while allowing flights to leave China and infect the world.
Sinabi ng dating presidente na dapat raw ay panagutin ng bansang nagpalaganap o nagkalat ng salot sa buong mundo. At ito ang China. Kaya kung naniniwala ka man na pro-China o anti-China si Trump, malinaw na galit ito sa China.
Now, breaking news this hour, a stark warning from President Trump to Russia, get ready. In an early morning tweet.
Sinabi pa na pinahinto ng China ang mga domestic flight sa loob ng bansa para hindi kumalat ang virus sa kanila. Pero pinayagan yung international flights. Ayun, lalong kumalat ng lubusan. Sinabi ng World Health Organization na ang lahat ng namatay dahil sa salot ng COVID nineteen ay tinatayang sobra sa pitong milyong katao. At sa Worldometer, sinabi na sobra sa isa na raang milyon ang nagka-COVID at isang milyon at dalawa na raang libo ang namatay. At sa maniwala ka o hindi, ang Amerika ang may pinakamaraming namatay sa pandemya. Kaya ganyan ang salita ni Trump laban sa China dahil ang masaklap na pangyayari ay naganap sa kanyang administrasyon. Ilang beses nito sinabi na kailangan managot ang China.
Maririnig sa balita na isa sa mga agenda ni Trump kung maihahalal muli ay ang pagpataw ng sixty percent na tariff o buwis sa mga angkat mula sa China. Ibig sabihin, mas mahihirapang mag-import ang Amerika ng China-made. Kaya mapapansin sa social media na marami ang nagkakalat na huwag raw suportahan si Trump dahil kesyo pro-China raw ito, kesyo nabayaran na raw ng China, at kesyo pasasabugin daw nito ang buong mundo. Ah, kaya pala. Alam ng mga komunista na pahihirapan ni Trump ang China kapag nanalo itong muli. Gusto man kampihan ni Trump ang Pilipinas o ayaw, hindi na ito mahalaga dahil may sariling isip ang mga Pilipino at kayang dumiskarte ng pansarili. Ang punto dito ay mukhang gustong gumanti ni Trump sa China. Ano ang kinababahala ng mga Intsik? Ang ibig sabihin ni Trump na kailangan panagutan ng China ang pagkalat sa virus ay nakababahala para sa China. Sinabi sa France twenty-four noong buwan ng Abril taong twenty twenty na kung mapag-alaman na responsable ang China sa pagkalat ng COVID nineteen sa mundo, dapat ay may consequence. Kasabay ito sa pagputol ng Amerika sa kanilang pagsuporta sa United Nations dahil sa inakusahan ng samahan na pro-China. Ilan lamang ito sa mga paratang ni Trump, pero nung tinanong kung ano ang dapat na mangyari bilang consequence, wala pa itong sinagot. Marahil pinag-aaralan pa ng mga eksperto kung ano ang katotohanan hinggil sa coronavirus, kung ito ay isang aksidente o ginawa sa isang laboratorio, at kung may sala ang China. Matapos ang ilang investigasyon hinggil sa COVID virus na pumatay at nagpabagsak sa ekonomiya ng buong mundo, binalita sa The Hill buwan ng Mayo twenty twenty-one na nag-demand si Trump na dapat magbayad ng reparation ng China dahil sa ginampanan nito sa pandemya. Nag-demand, ibig sabihin, hindi na ito nakikiusap. Agad-agad itong kinontra ng China. Baka nga naman may makinig. Ang akusasyon ni Trump ay pinayag noong tapos na ang termino nito, kaya hindi nagkaroon ng traction o hindi kumapit at akala nila ay tapos na ang reklamo. Pero sa sumunod na buwan ng Hunyo, sa The Print, inulat na tinatawag ni Trump ang buong mundo na panagutin at pagbayarin ng China dahil sa kanilang ginawa.
Siyempre, kahit hindi na pangulo si Trump, pwede pa rin itong makakuha ng simpatiya ng ibang bansa. Sino ba ang hindi gustong mabura ang kanilang utang? Bilyon-bilyong utang sa China. Maraming eksperto sa batas ang nagsalita hinggil sa daing ni Trump na halos imposibleng maidemanda raw ang China sa korte. Ito ay hindi pahihintulutan sa international law. Pero ang tanong, kailangan ba ng international law? Bukod dyan, kahit mapatunayang nagkaroon ng pagkakasala ang mga komunista, walang pag-asa na magbayad ito. Kahit mag-imprenta pa ng mga peking yuan ay problematic. Magkano ba ang perang inirereklamo ni Trump bilang reparations mula sa China? Siguro hindi naman gaano malaki. Aabot lang sa animnapung trilyong dolyares. Ayon sa Washington Times noong taong twenty twenty-one, animnapung trilyong dolyares ang hinihinging bayad mula sa China. Ito ay pambayad sa mga pamilya ng pitong milyong namatay, milyon-milyong naapektuhan at sa pagbagsak ng ekonomiya. May mga nagsasabi na kahit panalo sa kaso, walang ganyang halaga ang China upang pambayad na reparations. Subalit hindi naman siguro bobo si Trump na isa sa pinakamayamang tao sa daigdig na mag-aakusa ng hindi nag-iisip. Dahil sa sinabi nito na bilang kabayaran ay kansilahin ang mga pautang ng China sa iba't ibang bansa as down payment. Mas madali nga naman itong gawin kumpara sa magbayad ng pera. Bukod dyan, mas medyo madali ang proseso at mas mabilis ang resulta. Ayon sa Harvard Business Review, noong taong twenty twenty, na ang direktang pautang ng China sa mga isanaraan at limampung bansa ay nagkakahalaga ng one point five trilyong dolyares. Pero ang suma total ng lahat-lahat na pautang kasama ang isang trilyon sa Amerika ay sobra pa sa limang trilyong dolyares. Halagang kahit anong bansa ay mahihirapang magbayad. Pero kung magagawa ng paraan ang sinisigaw ni Trump, lalo na ngayong mukhang magiging pangulo muli ito, na magka-reparation at pagbayarin ng China dahil sa COVID nineteen, kayang mabura ang lahat ng pautang sa isang iglap. Sino kaya ang hindi susuporta na mabura ang kanilang pagkukulang? Siguradong ikatutuwa ito ng maraming bansa, pero ikamumutla ng mga komunista. Anong aral ang mapupulot dito? Ano man ang kahinatnan ng Pilipinas sa resulta ng eleksyon sa Amerika ay masayang tatanggapin ng mga Pilipino. Sino pa ba ang magtatanggol sa inang bayan kung hindi ang mga Pinoy? Ngayong napalitan na si Biden bilang kandidato sa susunod na pagkapangulo, malalaman natin sa hinaharap ang magiging sitwasyon sa West Philippine Sea. Kung naniniwala ka na pro-China si Trump o kung nakikipagdebate na ito ay anti-China, narinig mismo sa dating presidente ang kanyang saloobin. Hindi ba't ang sabi nila, kung anong bukang bibig ay siyang nilalaman ng dibdib?
Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.